Yo, what's up mga guys? Ito nga pala yung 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 maintenance namin. Ayan. Dito nga pala kami sa garahe. Ito nga pala yung garahe namin. Ito, ito nga pala yung mga truck namin dito. Ito nga pala yung mga ano namin, mga tambay lang. Ito nga pala yung mga motor ng boss namin. Saka ito. Saka ito, sa boss namin yan. Ito nga pala yung mga tropa namin dyan. Ang tamang higa lang muna sila. May bagyo ngayon, kaya ano, tamang dito muna ito sa mga ano, mga truck. Ayan. Ang truck ng boss namin yan. Ayan pa. Saka ito. Ayan. Ayan yung bako ng boss namin isa. Ito. Yung isa niya nasa ano pa, nasa destino. Kaya ito nga pala yung truck ko, tapos ko na nga palang gawin yan. Mini-maintenance nga pala namin yung yung mga truck kahit na maulan. At ngayon ay parating ang bagyong Uwan, eh kailangan mag ano, kailangan maghanda. Ayan o, dito kami sa garahe. Ayan o. Ito nga pala yung truck din namin ito, sama rin sa amin yan. Ito, isa rin to. Sama rin to sa inuugasan kahit maulan. Ayan o. Bali, truck ko nga pala hindi ko iiwan. Ha? Nga pala yung mga truck ito pa, sa truck namin dito. Ito. Sa amin din to. Ay boss din namin yan. Eh, yung pinakamakisig sa amin na truck ito. Ito nga pala yung mga mga penalty rito. Ayan o. Ayan o. Ayan pala yung mga mga nagme-maintenance ng unit na to. Nagpapalit nga pala sila ng mudguard. Ayan o. Palit sila ng mudguard saka ng plaka. Bago na kasi yung plaka. Oh, oh. Ay, may natumba. Kaibigan, tulungan natin. Ay. Ah. Boss. Oops.
On earth!
Nabasa, nabasa, nabasa. Ah, naglalak. Dapat ingat kasi maulan ngayon. Oo.
Ano, hi vlog!
<laughs> Oh. Shout out si ate. Ayan. Biyahe na te, ingat. Ah. Ito nga pala yung truck ko, ay motor ko. Ito. Ang pala yung motor ko si Nabi. Ayan. Dinala ko siya ngayon kasi hindi ko dadalhin yung truck ko. Iiwan ko lang muna dito. Ah, dinala ko yung motor ko. Ayan. Hindi ko pa inugasan niya kasi maulan. Saka ko naugasan yan siguro. Mamaya siguro pag uwi. Ano, dami rito mga ano, yan, mga parsela niya, mga parsela niyan dyan. Eh, ito na kami sa ano, uh, Marby, ano. Ayan, oh. Kaya sa lahat ng mga sa akin, maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-follow sa akin, sa mga nag-subscribe sa akin sa YouTube channel ko. Maraming salamat nga pala. At kahit maulan ngayong araw, kailangan natin ng pag-iingat dahil yung bagyo, hindi natin alam kung lalakas o kaganina malakas na yung ulan eh. Ngayon medyo minahina na. Baka mamayang gabi na talaga bubulta yung ulan na yan. Nga pala yung unit ko. Ito, akin to. Tapos ko na nga palang i-maintenance yan.
Boss na yan. Mm. Mga kambyo, yan o. Pangarap ko rin matuto nito talaga magbako eh. Pangarap ko rin matuto niyan eh. Yan, diba? Ayun nga pala yung mga unit namin. Kanya-kanya nga pala kaming gawa dito pagka linggo maintenance. Kanya-kanya kaming gawa. Kaya bawat kung anong unit mo, yun yung i-maintenance mo. Siyempre, kagaya to, unit ko to, ako mag-maintenance nito. Ganun yun. Ito, mekaniko yan kasi wala yung, oper- yung operator niya, wala. Nasa umuwing Montalban. Dahil, di ba magbabaha nga, nagpe-prepare na. Kami mamaya-maya uwi na rin kami kasi magpe-prepare na rin kami. Hintayin lang namin yung sweldo namin at sisibat na rin kami. Ano? Ba? Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga sumusubscribe sa akin. God bless sa inyo lahat. Lagi po tayo mag-iingat. Ano mang pagsubok sa buhay, kailangan natin lampasan at labanan. Yun lang. God bless sa inyo. Woo!